Ito, maganda rin dito. Ayan, pwesto siya pero ayan, Leandro Bistro. Ayan o. So, titignan namin sa loob. Wala na talaga akong battery guys, pero kailangan ko pa rin i-update kayo. Ayan o, ang ganda ng door nila, di ba? Ayan, ang door nila. Tapos ito yung mga menus nila. Ayan. Ayan ang kainan. May eagle-eagle pa. Meron mga tra- ano din. So, ang ganda niya. Ayan. So, ayan oh. May mga, wow, may <laughs> adati agwo-wood carvings pa dito oh. Ayan. So, ayan oh, ang dami. Ayan, babae siya. Nagwo-wood carvings. Ayan. So, ang gamit natin is cellphone, but it's really, ayan siya, ang ganda. Ayan yung atmosphere dito. Kanya-kanyang wood carving. Ayan, may nipa hut dyan, pero it's not the traditional nipa hut, but still traditional na. But yung bubong niya lang. Ayan. So, ayan guys. Ito ang Baguio ngayon. Updated na si Ate Limay nito. Oh, ito na ang ano. Ayan. Ayan, oh, ang daming, ito mga bam, ano lang to, eh, shell ng, ano, ayan yung carabao. Kaya ng tatay kong gawin yan. Ayan, tapos may masikip na daanan dito, pataas. So, ayan. Taas-taas tayo. Ah, ang palda ko.
Nasaan na yung exit natin?
May exit ba dito? Ayan. Ma- ma- magaling yung ano hands niya, magaling. Talagang very creative. Very creative sila. Ayan, ang daming ano. Oh, ayan. <laughs> Daytoy jay bulor da. Dayta. Adda ti nangikwa dito nga ko eh. Adda ti vlogger nga nangi future dito eh. Ayan oh. Ayan, oh. Budu, budots. Ayan. Ti budots kasta oh. Very mm, atan ni oh.
Parang sinihan. Uy, ang cute ng sinihan nila.
Ay, cute talaga oh. Yung sinihan nila is ganyan. Very, very, Uh, made of uh, wood yung ano nila. Ayan. Ayan. Made, made of wood talaga. Yun oh. Very, very creative. Damot piman ti taga Baguio. Dayta. Kwa daytoy, uh, pine tree. Ayan.
Parang gusto ko din yung ganun pero yung gagawin.
Ayan.
Para siyang puno.
Ganda, di ba? Okay lang naman, sir, kasi ano, future. Ang ganda ng pagkaano nila, very, very unique. May ano siya, authentic yung pagka-design din. Ayan, meron pala, theater pala, theater ito, hindi sinihan. Theater pa rin. So, ayan, ito yung, ayan yung pinaka ano, pinaka theme niya, Balanghay ni Iking daw. So, yan. So, ang ganda kasi unique siya. Doon pala sa taas may ano pa, may seats, may mga upuan. So, ayan. Ganyan. Made of wood. Lahat made of wood siya. Yan. Ito yung pinaka-theme. Ito talaga yung pinaka-theme nila. Dahil tangay tinangalaan da tinagan. So, ano siya. Ito rin, may ano yun. Ayan.